Eto mga kabihog. Meron tayo dito. Ayan. Oh. Oh. Sapot ha. Sapot. So, may sapot papunta din eh. Ayan, makikita nyo naman. At meron dong alabas na galamay ng gagamba. So, possible, andun yun. <laughs> Pero flex muna natin ito sapot niya. Ayan. Magulo. Tapos, meron nga siyang sapot papunta dun sa ano. Dun, dito, dito, dito. Dito, dito. Shoutout sa aking kuko. Napakalinis. Dito ay, ah, pinagtulugan niya rin ere, oh. Itong isang ito. Pinagtulugan niya din. Ayun, maraming sapot eh. So, possible, matagal na tong gagambang ito dito. Dalawa ang pinagtulugan. Ayan. Tapos dito. Ayun. Parang ang ganda. Parang lang. <laughs> Hindi natin sure kung ano talaga ang itsura niya. Siyempre, mais. Oh, uy. Ang haba. Uy. Ay, kasing laki lang nung isa kanina. Pero pwede na yan. Parang nakaitlog na itong gagambang ito. Kung titingnan sa kanyang tiyan. Ayun. Mukhang may edad na yung gagamba. Mahaba-haba siya compare dun sa isa. So, padalwa natin to. <laughs> Likot. Yun. Tingkad ng kulay. Iyon. Nakaitlog na nga itong gagambang to. Ayun. Kulay mais. Napaka-solid.
Uy, uy, uy. Okay.